Magandang araw, may gagawin ho tayong ano, uh, ayan, uh, concert amplifier. Yan ang ano niya, yung forma niya. Bali ang naging sira nito, itong likod. Ito, yung sa likod niya. Ayun o. Yung pinakakordon niya, ah, kinagat na ng daga, halos maputol. Tapos yung ano niya, yung mga speaker wire niya rito, ito nakalagay dito, ganito rin ang ginawa. Ah, pinagpuputol, kaya hindi na nila ginamit. Bali ang gagawin na, natin dito, ah, uh, ano muna natin siya, ito troubleshoot. Titingnan muna natin na uh, kung may na, ano, may nasirang pyesa bago natin palitan tong kordon at lagyan natin ng ano to, ng speaker, patugtugin natin kung ano siya, kung okay naman. Ah, baklasin natin. Ito, katulad to, ah, may seal pa. Ibig sabihin, hindi pa nabubuksan to, hindi pa nagagalaw. Ah, kaya hindi rin nila basta-basta pinagawa. Bale, yan ang ano, nasa loob niya. Ito lang yung piyesang to. Bale, ito yung ano, yung output uh, amplifier. Dito, ito, ito may heatsink na to. Ito yung mga transistor niya. Yan. Yan ang nakalagay na rito sa mga ano, dito sa mga speaker niya. Yan, yan, yan ang nagbibigay ng sounds dito. Tapos ito yung pinaka power supply niya, ito. Ayan. Transformer niya. Ito yung ano, mga diode. Ayan. Ito yung fuse. Ayan. Tapos ito yung pinaka ano, uh, pinaka-control niya sa ano, sa ano sa harapan. Andiyan yung volume, treble, bass, lahat. Ayan, tawag diyan preamp, preamplifier. Ayan. Bali sa pag ganito, pag ganyan ang gagawin mo, uh, para makasiguro kang walang sira yung ano, yung yung output transistor niya. Ang bali ang ginagawa diyan, ang tinetester diyan, ito, ito, yung dalawang ano to, itong dalawang, ito, kung mapapansin nyo to, dalawang fuse. Yan, fuse yan, dalawa yan. Pag ito meron pang contact, ibig sabihin na uh, hindi naman siya pumutok, ibig sabihin, okay naman yung amplifier niya, walang shorted. Pero pag dito, may isa rito sa dalawang fuse na ito pumutok, may problema yung amplifier, maaari na shorted. Yan ang tetesterin natin. Ito, itong analog tester ang gagamitin natin, lagay natin, lagay natin sa times ten ohms. Yan.
Testerin natin yung ano, yung ano, short muna natin. Ayun. Testerin natin yung fuse. Ayun, may contact naman tong isang fuse. Itong pangalawang fuse. Ayun, meron din. Ibig sabihin na hindi na-epektuhan yung ano, yung amplifier niya kasi hindi pumutok. Kaya ang gagawin natin, ah, papalitan na lang muna natin yung kordon, tapos pagaganahin natin. Bale ito, may bago tayong kordon. Ito, ilalagay natin. Ah, para magkaroon ulit ng ano, ng ano to, ng plug tong ano to, itong power supply niya. Ayan, napagdugtong na natin yung ano, yung pinaka-kordon niya. Ang ginawa ko ito, bumula ko rito ng ano, ng isang ikot para ito, pag hinila itong ano, itong kordon na to, ayan, oh, hindi sa ano, hindi sa may hila maigi, nakokontra doon sa loob kasi may buhol dito ito. Ayan. Ayan, ganyan yan. Ang bali ang gagawin natin ngayon, uh, tetestingin natin siya. Lalagyan natin siya ng ano, ng speaker, tapos ano, uh, lalagyan natin siya ng ano, ng D V D para malaman natin kung tutunog siya. Yan, bali ito ang speaker niya. Kaya napansin ko rito sa mga speaker na to, itong dalawang ikutan na to, yung isang red tsaka isang black, wala na, natanggal na. Bali ang gagamitin natin yung speaker, itong speaker A. Yan. Itong speaker A na right at speaker A, uh, speaker A na left. Ito, ito. Ito, hindi na natin gagamitin to kasi kulang na. Yan, yan ang lalagyan natin ng speaker. Ito, may speaker ako. Uh, ilalagay natin to. Bali ito yung ano niya, wire. Uh, sasaksak natin, titingnan natin kung tutunog siya. Yan, nalagyan na natin yung speaker. Uh, tester muna natin yung speaker. Tingnan natin kung may contact dito. Uh, ito gagamitin natin uli yung analog tester. Pag magte-tester ka ng speaker, kailangan sa times one ohms lang. Tapos, uh, pakinggan mo kung may gagaralgal. Ibig sabihin, pag may gumaralgal, may contact siya. Yan.
Ito, unang speaker. Uh, short muna natin. Yan, meron. Ay, may naririnig kayong tumutunog. Ibig sabihin, may contact dito yung speaker. Ito namang isa. Ayun, parehas. Ganyan lang yan, oh. Pag tinester nyo yan, ganyan. Yung isang, ano, yung isang test prod, uh, medyo gagalaw-galawin nyo. Ayan, tumutunog. Kabila rin. Ayan. Bale, ang gagawin natin, ha, testingin natin siya ngayon. Ito, lalagyan natin siya ng ano, R C A. Uh, bale, ang gagamitin natin dito ay itong B C D. Yan. Tapos ito, uh, ilalagay natin to sa D V D. Titingnan natin kung tutunog. Ito, ito yung D V D natin. Lalagay natin dito. Yan. Ngayon, titingnan natin kung tutunog siya. Sasaksak natin yung D V D. Tapos ito naman yung sa, ano, sa, sa amplifier. Yan, saksak din natin. Yan. Iharap natin yung ano, amplifier para at least malaman natin kung gagana siya. Yan. Yan ang harap ng amplifier. Uh, ano muna natin yung volume, babaan natin. Yan, naka, naka zero. On natin. Ayun, may power na. Bali, lagay natin sa B C D. Ito. Ito naman, lagay natin sa speaker, lagay natin sa A. Yan. Yun, meron na. Yan, tumutunog na.
May ipit to, balikan ng buto na.
Balance. Left. Right. Gumagana. Bass. Baba natin yung bass. Malakas ang bass. Yan, baba natin. Treble. Yan, gumagana na yung speaker niya. Left and right na speaker. Yung left and right na speaker, gumagana na. Bale na, naging problema lang talaga. Nginatngat ng daga yung ano, yung uh, wire niya sa kordon niya sa kuryente, tsaka mga speaker wire niya. Pero yung sakto naman dito sa may loob ng ano, ng amplifier, wala namang naepektuhan. Gumagana naman na yan. Okay, sige po. Maraming salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat ay nasusubaybayan. Sige po, maraming salamat.